Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Narinig agad ang pag-iyak ng isang babae mula sa ilalim ng lumang bahay. Isang iyak na parang nakakadena ang kaluluwa. At sa gabing iyon, biglang nagbukas ang mga mata ng dalagang si Riva. Pero hindi iyon ang mismong Riva na nakulong doon sa loob ng 3 taon. Huminga siya ng malalim, parang bagong gising mula sa ibang mundo. Amoy niya ang lumang kahoy, ang mamasa-masang lupa, at ang bakal na kinakalawang sa basement. Sa sulok, may mga kahong may tatak ng kumpanya ng big boss na si Don Severino, ang lalaking kumuha sa kanya. Pero ngayong gabi, iba ang nagmamando sa katawan niya. Tahimik ngunit matalim ang tingin niya, parang alam na niya ang bawat sulok ng dilim. At kahit hindi niya kilala ang lugar, may kakaibang determinasyong gumising sa loob niya. "Ilaw, saan ang ilaw?" mahinang bulong niya, pero hindi yon bulong ng isang takot. Parang sinisiyasat niya ang kulungan na dati pinagmumulan ng sigaw. Ngayon ay parang laruan lamang sa kanyang paningin. Sa itaas, narinig ang yapak. Mabibigat, mabagal, pamilyar sa katawan ni Riva, pero bago sa bagong kaluluwang nasa loob niya ngayon. Kumikislot ang kanyang dibdib, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa tanong. Sino ang nag-iwan sa akin dito? At bakit mas naririnig ko ang tibok ng puso niya kaysa sa akin? Tahimik siyang tumayo. Sa unang hakbang, ramdam niya ang biglang bigat ng mga tanikala sa paa. Tanikalang 3 taon na palang nakakapit sa dating Riva. Pero ang bagong kaluluwa sa loob niya, hindi marunong sumuko. Sa pag-angat niya ng panikala, parang may malamig na hangin na dumaan sa batok niya. Parang may nagbabantay. Parang may nag-aabang sa kanyang paggalaw. "Riva," tawag ng isa sa mga tauhan ni Don Severino mula sa itaas. Boses na dati nagdadala ng panginginig, pero ngayon ay parang huni lamang ng ibon sa kanya. Lumapit siya sa hagdan. Isang kandila ang bumagsak mula sa taas, gumulong pababa, at tumigil sa ikaapat na baitang. Kumikislap ang apoy, at sa liwanag nito, nakita niya ang sariling katawan, papayat, halatang pinahiyapan, pero ang mga mata, hindi na pagmamay-ari ng dating dalaga. "Kung alam mo lang," bulong niya, halos walang tunog. "Hindi na ako ang Riva na inaabuso niyo noon." Pero bago pa niya maabot ang hagdan, may biglang humawak sa kanyang bukong-bukong. Isang kamay na balot ng dumi at dugo. Isang kamay na kilala ng dating Riva. "Hindi ka aalis, hindi pa," garalgal na tinig mula sa dilim. At sa sandaling iyon, napagtanto niyang hindi pala siya nag-iisa sa basement na iyon. Dahan-dahang bumaling si Riva, sinusundan ng liwanag ng kandila ang hugis ng kamay na mahigpit pa ring nakakapit sa kanyang paa. Sa unti-unting pag-angat ng ulo ng nilalang sa dilim, nakita niya ang mapurol na mata. Mata ng isang babaeng matagal nang bihag din sa basement. "Hindi ka aalis, hindi pa," ulit ng babae, humihingal, parang ilang araw nang hindi nakakain. Hindi umatras si Riva. Sa halip, yumuko siya, tinitigan ang babae nang hindi kumukura. At sa titig na iyon, parang lumamig ang hangin sa paligid. "Ako hindi mo kilala," bulong niya. "Pero kilala ko ang sakit mo." Napalunok ang babae, halatang hindi sanay na may tumititig sa kanya ng ganoon katapang. Sanay kasi siyang makita si Riva na nanginginig, laging nakayuko, laging humihingi ng awa. Ngayon, parang ibang nilalang ang nasa kanyang harapan. "Kasama mo ba sila?" Mahinang tanong ng babae. "Hindi," sagot ni Riva, marahan ngunit puno ng bigat. "Hindi ako kakampi ng kahit sino dito. Pero kailangan nating gumalaw." Sa itaas, narinig ang pagbukas ng malaking pinto. Isang kalabog, kasunod ng pag-ikot ng susi. Tunog na nagpapahiwatig na paparating na si Don Severino. "Bumalik ka sa sulok," utos ng babae. Ngayon ay nanginginig na ang boses. "Pag nagalit iyon, hayaan mo siyang magalit," putol ni Riva. "Ngayong gabi, hindi ako ang dapat niyang katakutan." Muling umalingawngaw ang mga yabag pababa ng hagdan. Mabagal. Mabigat. Bawat hakbang ay parang pinipiga ang dibdib ng dating Riva. Pero ang bagong kaluluwa, nanatiling matatag. Parang may alam na pangyayaring hindi pa nangyayari. "Riva," boses ni Don Severino, malalim, malamig, may bahid ng pagmamay-ari. "Anong ginagawa mo diyan?" Humakbang ang lalaki pababa, dala ang maliit na ilaw na may kalawang na hawakan. Sa sandaling sumayad ang liwanag sa mukha ni Riva, napatigil siya. Hindi dahil sa galit, hindi dahil sa takot, pero dahil may hindi tugma. Hindi yon ang tingin ng babaeng 3 taon niyang inangkin. Hindi yon ang mga matang sinanay niyang yumuko. May ibang nakasilip sa loob, at hindi niya kilala kung sino. "Bakit ganyan ang mga mata mo?" Tanong niya, paos, nagtataka. "Parang may iba sa'yo." At dahan-dahang umakyat ang tingin ni Riva, diretso. Walang pilik matang kumura. Tumingin siya kay Don Severino, na parang kaya niyang basagin ang buong mundo sa isang salita. "Don, hindi mo na ako kontrolado." Napatras ang lalaki. Unang beses niya itong maramdaman. Pagkalito, pag-alinlangan, at isang bahagyang takot. Sa sulok, biglang napaiyak ang babaeng nakakapit sa kanya. "Huwag, huwag mo siyang galitin, papatayin niya tayo." "Hindi niya magagawa yon," sagot ni Riva, hindi inaalis ang tingin sa lalaki. "Hindi na ngayon." Sinubukan siyang lapitan ni Don Severino, pero sa bawat hakbang niya, parang lalo siyang nagdadalawang isip. Parang may puwersang hindi niya maipaliwanag ang humaharang sa pagitan nila. At doon nagsimulang gumalaw ang hangin. Parang may aninong dumadaan sa likod ni Riva, mabilis, malamig, hindi mahuli ng mata. Parang may nagbabantay sa kanya, isang presensyang hindi sa mundong ito. "Riva," mahinang sabi ng lalaki, "ano ka ba talaga?" Huminga siya ng malalim. At sa paglabas ng hininga niyang iyon, Parang may dumaloy na alon ng lamig sa buong basement. "Hindi ako ang dapat mong tanungin," sagot niya. "Kung sino ang bumalik sa katawan ko, iyon ang mas mahalaga." Nanginig ang kamay ni Don Severino. Tinangkang iangat ang baril na nakasukbit sa kanyang balikat. Pero bago niya ito maabot, biglang may sumarang pinto sa itaas. Isang malakas na tunog, parang may tao, o hindi tao, na dumating. At sabay-sabay silang napatingala. Sa gabing iyon, lumabas si Riva sa basement, kasama ang babaeng bihag, huminga ng malalim sa malamig na hangin. Ang pinto ng lumang bahay ay dahan-dahang nagsara sa likod nila. Si Don Severino, nakaluhod sa dilim, tahimik. Si Riva, matatag, tumingin sa harap, ang kaluluwa niya ay bumalik, buo. Sa unang pagkakataon sa 3 taon, malaya siya.